Nagpaliwanag ng bahagya si Kajun Licaniel, chairman ng iglesia, tungkol sa pagbubukas at pagsasara ng panalangin. At sa kanya ipinakilala si Jerome, siya ang unang dinatnan nito sa templo noong nasa Jaen, Nueva Ecija, ang Larga Balita Nationwide, August 26, 2018. Natagpuan ni Jerome ang templo dahil sinundan niya ang ipinakita sa kanyang mga panaginip.
Naging pasyente ako ni Doc, si Karudi dati. Nabalian ako sa spinal. Ito lang yung tinuro ko sa kanya na sabi ko may bali po dito, hindi na ako makalakad nun. Tapos, ito lang talaga yung tinuro ko sa kanya nun. Sabi niya sa akin ganyan, hindi lang naman dito, meron pa rito. Bali, hindi ko naturo, dalawa yan meron. Ito lang tinuro ko. Sabi niya, hindi lang dito, meron pa dito, ba't di mo sinasabi sa akin? Sabi niya gano'n. Nagtawa na pa kami dalawa nun. Then, tinuturuan niya ako pagtapos niya akong gamutin, yung mami ko kasama ko sa loob habang ginagamot ako. Ano, paglabas ni mami para kumuha ng mga herbal-herbal, ano, sabi ni mami sa akin, 5 minutes lang daw siya lumabas. Kasi nagkikwento ko sa kanya, sabi ko tinuturuan ako ni Karudi. Sabi ko, hindi, 15 minutes, 20 minutes ako nandun sa loob. Sabi niya, hindi, 5 minutes ka lang nandun doon, 3 minutes pa nga eh, sabi niya gano'n. Sabi ko, paano nangyari yun? So tinanong ko si Kajun, sabi ko, paano po nangyari na sinasabi sa akin ng nanay ko na 5 minutes lang ako nandun, 20 minutes po ako nandun sa loob ng kwarto ni Karudi. Sabi niya, ganun sa spiritual. Kapag nga daw nasa spiritual na oras ka nga daw, kumbaga napunta ka sa spiritual na oras, ano, parang nagtitriple yung oras, sabi niya ganun. Sabi ko naman, ako naman hindi ako makapaniwala na paano nangyari yung ganung bagay. Tinuturo talaga ako tinuturo sa akin ni Karudi yung ganito, ganyan, yung mga dapat na gawin, yung mga bawal, yung mga hindi mo dapat sabihin, yung Diyos, salamat, Panginoon namin. Yung hindi mo dapat gawin, hindi mo sabihin kapag nagdadasal ka. So, tinuturuan niya rin ako dati kung paano ko daw makikita yung pangalan ng Anghel de la Guardia ko gamit sa panaginip ko. Hindi ko alam dati, pinapicture niya sa akin yung libro. Sabi niya, yan, picturean mo yan. May ano dyan, may, kumbaga dyan ka matututo para makita mo yung pangalan ng Anghel de la Guardia mo, saka makita mo yung Anghel de la Guardia mo, picturean mo yan, sabi niya ganyan. So, eto lang, yung July, birthday ko yun, nag-18 ako, napalipad hanginan ako, nakulam ako, na then naging sobrang violente ako, kumbaga lahat ng tao gusto ko awayin, lagi ako napapaaway, kumbaga hindi ko kontrol sarili ko. Yung pinakamalapit na tao sa pamilya namin, na kapambuno ko pa. Kasi nga, wala na ako sa sarili na, kumbaga hindi ko na alam ginagawa ko. Yung pala, nung pumunta ako sa Cavite para magpagamot na nga dahil hindi ko na alam ginagawa ko. Sabi niya na Meron nga daw nagpalipad hangin sa akin, ginawa, pinapasakit ulo ko, tapos nga, ini-stress ako, hindi ako pinapatulog. So, ilang buwan ako hindi makatulog, di ako na, as in hanggang umaga gising ako, tapos tutulog ako 3 hours lang, ganyan. Tapos, dumating yung oras na, yung pumunta na ako sa Cavite para magpagamot. Ayan, sinabi niya na ganito, ganyan. Tapos, pagka-uwi ko, ay bale pala, tinuruan niya ako doon ng mga dasal. Yung mga dasal na, hindi ko alam yung mga meaning nung dati, ngayon na nalaman ko na. Yun pala yung mga dasal na yun is makakatulong sa akin, protection ko, protection sa masamang espiritu, protection sa ganito, protection sa ganyan. Actually, nag-work siya. Yung dasal na yun, yung unang pinakaunang tinurong dasal sa akin, yung kapatid ko na batang maliit, nahatak yung kamay niya. So, parang, ano, nabalian ganyan. So, iyak nang iyak. Pag hinawakan yung braso, umiiyak, humagulgol, sumisigaw. Tapos, ginawa nung nanay ko yung dasal na tinuro ko sa kanya. Kasi wala dito yung nanay ko, nasa ibang bansa yun. Yung tinuro ko sa kanya yung dasal, sabi ko, "Mami, ganito gawin mo. Dasalin mo to sa kanya." So, yung nangyari doon, 4 na beses lumagotok yung kamay ng kapatid ko nang walang humahawak habang dinadasal ng nanay ko. Tapos nung paghahawak niya, hindi na masakit, naglaro na ulit yung bata. So, yun, doon na nag-umpisa, tapos nananaginip na ako araw-araw ng kakaibang panaginip. Yung pinakaunang panaginip ko is, tinuturuan ako ng dalawang lalaki na ng langis sa kamay, yung katulad ng ginagawa ni Karodi, na tinuturuan niya ako sa kamay na nilalagyan ng krus gamit yung langis. Tapos, pangalawang panaginip ko kinabukasan nun, ang sabi sa panaginip ko, poder. Ang meaning po ng poder dito sa atin po, poder po is power. Kumbaga yun po yung sa pampamilya dasal po natin, yun po yung nagiging poder po natin. Yung power po na pinagagalingan na po. Kapag sa pamilya dasal, tuwing gabi dinadasal natin. Tapos po, hanggang sa, sabi ko, ay yung pangatlong panaginip ko po pala, unang panaginip sa langis, pangalawa yung poder na sinabi sa akin, tapos kung ano-ano salita, hindi ko maintindihan, hindi ko nakabisado yung iba. Yung pangatlong panaginip ko, yung pinapicturan sa akin ni Caro, di 3 page yun or 4 na page yun sa libro na yun. Yung pinakaunang page, hindi ko tinitignan kasi parang mga drawing, at yung parang mga ganito, ganyan. Mga ganyan. So, hindi ko tinitignan, ini-skip ko yan. Sa pangalawa na agad ako, second page, dun na yung dinadasal ko. So, tinignan ko yung first page, sabi ko, yun ang naginip ako, sabi ko ganyan, kinaumagahan. Parang nakita ko na tong bagay na to, parang nakita ko na sa libro, ganyan. Tapos tinignan ko yung cellphone ko. Pagkabukas ko ng cellphone ko, nakita ko yung mata. Nakita ko ng isang mata sa panaginip ko, na nakakabit sa dibdib kong ganyan. Tapos, isa siyang mata, actually yung pinaka mismong detalye nung nandun sa libro, yun yung mismo nakita ko sa dibdib ko. Tapos, hanggang sa pumunta ulit ako sa Cavite para sabihin sa manggagamot ko na ganito, ganyan, ganito, ganyan yung papanaginipan ko. Sabi niya, May dahilan yan. Saka, sinabi ko din sa kanya na, nung bata po kasi ako, sabi sa akin na, meron daw gaganapan daw po ba yun, gano'n. Kasi meron daw akong balat na pakrus. Isa dito, isa dito, isa dito sa noo ko, tapos isa sa tiyan ko, pakrus na ganyan. Sabi niya gano'n, yung matanda na yun, may gaganapan nga daw. So, ngayon, tinanong ko sa Cavite yun, yung sa manggagamot doon na nagpagaling sa akin. Sabi ko ganyan, ano po ba yung meaning nito? Ano ba yung meaning ng ganyan? Sabi niya ganyan, ano, may kakayanan ka. Kumbaga yung kakaibang kakayanan. Kaya mong makapanggamot, sabi niya. Pero siguro huwag muna sa ngayon, sabi niya ganyan. Sabi ko naman po, ano po ba yung dahilan ng yung mga panaginip kong ganyan, ganito, ganyan. Sabi niya, meron kang kakayanan nga daw na makapanggamot. Sabi niya sa akin ganyan. Tapos kinuwento ko na si Caro D. Yung mga tinuturo sa akin ni Caro D, ganito, ganyan. Sabi ko, tinuro na po sa akin dati, may binigay, pinapicturean po sa akin na libro. Tapos po, yung libro na po yun, kumbaga yun yung dadasalin ko. Sabi niya, puntahan mo yan. Dahil dyan daw yung dahilan ng power, yung lakas na napapanaginipan ko sa mga tuloy-tuloy na panaginip ko. Hanggang sa, yung cellphone ko na pinag-picture ko nun, sabi sa akin ni Kajun, na ano na nangyari sa cellphone mo pinag-picture mo? Sabi ko, nasira. Kasi nga daw, yung pinag-picture ko po doon sa libro, may dasal daw po yung cellphone ko na yun, dinasalan yun para hindi masira. So kapag wala nang silbi yung cellphone ko, hindi ko na gagamitin, masisira ko siya. So yun, pagka-transfer ko nung picture sa bago kong phone, nasira po yung cellphone na yun. Biglang nag-blackout, tapos hindi ko na mabuksan. So yun nga po yung connection sa sinabi ni Kajun. Then, nung nakarating naman po ako dito sa templo, chinat ko po si Kamayet dahil nga po sa Tindig Katao. Yung tangin na naaalala ko sa doon po sa gamutan ni Caro, di Tindig Katao. So sinearch ko siya sa YouTube, sa Facebook. Nakita ko nga po. So hindi, parang hirap po niya puntahan kapag po mag-grab ka po, ganyan. Saka kapag Google Map po. Kasi ano po siya eh, boundary po. Parang ang hirap po niya puntahan dito. So, tinanong ko po si Kamayet, binigyan niya lang po sa akin yung address, hindi niya po sa akin sinabi mismo, sasakyan ko, ganito, ganyan. Ang tanging sinabi niya lang po sa akin, hanapin mo at iyong masusumbungan. So, yun na po, nung nakarating, gamit ko po ng angkas para mas mabilis, ganyan. Diretso po kami dun sa bandang dulo pa po dun. Hindi ko po talaga mahanap. Sabi ko parang mali ata yung napunta ko kasi may kaliwa, may kanan pagsasakay ka ng jeep. So, dito ako napunta. Tapos, habang naglalakad po ako papunta yung ganyan dito, yung narating ko na po yung kanto, may gumanyan po sa akin mga paro-paro po sa mukha ko. Gumanon sa akin, sobrang dami, sinalubong po nila ako, sobrang dami paro-paro. Sabi ko, ginanahan ako nun. Parang iba yung pakiramdam ko. Sabi ko, ito na yun. So, dumire-diretso akong ganyan hanggang sa tinitignan ko lang yung picture sa in-screenshot ko sa YouTube na picture na itong templo hanggang sa narating ko nga po. Pero wala po sila dito na si Si Kanin pa lang po nandito. Tapos nga yun po, yung nakita ko po si Kanin pa, yung pakiramdam ko po nun, para po akong, iba po yung pakiramdam ko nung nakita ko po siya kasi parang alam niyo po yung feeling na natagpuan ko na gano'n. Iba po yung feeling ng aura niya na umaano sa akin. Yung umaano sa akin na aura niya po. Parang iba. Tapos yung dumating nga rin si Kajun, iba nga rin po. Tapos yung kwento nga rin po ni Kajun kung bakit hindi nga po siya nakasama daw po dun sa Nueva Ecija. Konektado rin daw po sa akin. Tapos yun po.
So, nung huling punta na dito ni Jerome, bago kami pumunta sa Uyo, eh, nagkwento siya sa akin. May naalala po ba kayo na pinuntahan niyo minsan na fiesta at saka kumain kayo sa bahay na yon? So, yun yung huling pag-uusap namin dito bago kami nagpunta na sa Uyo. September na yon. Ngayon, sabi ko, hindi rin kasi kami naniniwala sa piyesta dahil yun yung ginawa ng tao na pang-uto sa atin para lang ma-divert yung pagkakaisa natin na mag-alsa sa gobyerno ng Kastila. Pero sabi mo niyan, merong isa na nakikain kami sa bandang Caloocan. Ako ano sabi ng Caloocan 11th Avenue, ang pangalan, ako nagsabi, pangalan ay Ofelia. Ngayon siya na nagsabi, tama po, yun, lola ko yun, at nung pumunta kayo doon, bata pa ako, anong edad mo noon sa palagay mo? Oh, pero ito yung kwento kung bakit ako pumunta doon sa bahay nila, sinama sa ako ni Karudi doon. Dahil ang lola pala niya ang nagpaanak kay Aling Pining sa bunsong anak si Ricky. So, nung mas matanda si Ricky kaysa sa kanya, di ba? Obvious naman. Oo. Ilan taon ka na? 18. Si Ricky ilan taon na sa palagay niyo? Yung kabunsuan. Oh, <laughs> siyempre, mas matanda na yun. <laughs> Anong taon ka pinanganak? 2000. Kaya yung si Ricky, 1999 kasi kami yata. 1990. 91. Parang ganon. So, tao na si Ricky din noon. Okay. So, ngayon, yun yung connect. Kasi yung lola niya, kumadrona, oo. Pero dahil sa may edad na si Aling Pining nung nanganak, ang daming dugo lumabas, hindi ninervyos yung lola niya. Kaya parang pinagkatiwala na dyan doon sa power na alam ni Mang Rudy.
Kaya yun, ang simula ng dugtong. At nung sinama ako doon ni Mang Rudy, may purpose pa din siya dahil bata na siya noon. Ikinonek, ang tagal na nun. Ang tagal na nun talaga. Sobrang tagal na nun. Kaya siguro mga isang taon ka lang siguro nun o 2 taon, no? Oh, ng lola mo. Oh. So, isang beses lang ako doon. So, ganun ang connection. Tapos, nung nakarating siya dito, hindi ako nagdidirect ng instruction na sakay, baba, sakay. Hindi. Eh, ginagawa ko yun sa mga tao pinapupunta ko dito. No? Pero sa kanya, sinubukan ko siya. <laughs> Na ano, hindi ko siya, basta, so, maghanap ka at masusumpungan mo. Yun yung clue. Na ano. Tapos yun, nagulat ako, nakarating siya dito. So, yun yung connect. Kasi, binubuo na tayo ng mga Anghel na ipinakalat sa atin, pinakalat para buuin na nga tayo. Si Kuya Ed, hindi ko rin nakalain yan. Nagkaroon talaga ng liwanag sa kanyang estrella. Hindi rin natin pinlano, Kuya Ed, ha, na ito yung ganun. Ang sinabi mo lang, dahil ang common denominator natin is bata, sige, sanayin natin yung mga bata para maging media. So hanggang ngayon, sa tuloy-tuloy na pagganap namin ng trabaho, trabaho na masasabi ito kasi gawain nga ako. Pag walang sweldo, gawain. Pag may sweldo, trabaho. Tama ba yun? O sige, sabihin na natin gawain. Ano? Gawain. Eh talagang tinutulak kami. At malambot naman, nakukutkot naman namin. So yun yung sinasabi ko nga sa paniniwala ko sa mga episode ko. Kapag malambot, kinukutkot ko. Kapag matigas, hindi ko na pinagtsatsagaan. Kasi nga, hindi para sa amin yun. So yun yung nangyari sa amin ni Kuya Ed, talagang malambot. At lang lahat ng, simula nung napasok na kami sa buhay niya, yung dragon na yan, ala, eh, talagang sunod-sunod na yung mga activities namin.
Natagpuan ni Jerome ang templo dahil sinundan niya ang ipinakita sa kanyang mga panaginip.